Anong best trait ng isang babae or ng asawa mo na nagustuhan mo kaya na in love ka sa kanya? Ang first trait na gusto ko sa isang babae, syempre bukod sa physical, yung maganda yung mukha, sexy, maalaga sa katawan, maganda magbihis, maka-Diyos, nagdadasal, uh, God-fearing, pagmahal sa kapwa, lalo na sa pamilya, very respectful. Ang nagustuhan ko kay Missus, siya lang. Sa forty-five years old na ako, buong buhay ko, nung nag-date kami, tinanong niya ako, okay ba, hindi ka ba pagkakaguluhan? Tapos nung medyo nagkakagulo, okay pa ba dito? Gusto mo somewhere private na lang? Yung, siya lang yung nakaisip sa akin. Yung iba, natatawa, pinagtatawa na na pinagkakaguluhan ako. Yung iba, yak, pinagkakaguluhan ka, bakit? Or parang ganun siya. Naramdaman ko yung sincerity niya up to this day. <laughs> Kaya mahal na mahal na mahal ko yan. And nung napilayan ako, di ako makalakad for two years, inalagaan niya ako. I hope mahanap niya yung forever.